So girls, ganito yung tamang paglalakad. Parang model. Hand on the waist, and then, one, two, three, ikot. One, two, three, turn. Diana, hindi na ba tayo cheerleaders? Model na ba tayo? Mary, syempre mauuna yung cheerleading. Pero kung matututo naman tayo ng bagong skills, bakit hindi, di ba?
Modeling.
Girls, girls, ulitin natin. Gusto ko maging model. Okay, girls, tara. One, two, three, turn. One, two, three, turn. Hi, girls! Late na ba ako? Diana, anong ginagawa niyo dito?
Diana, anong ginagawa niyo dito?
Girls, sorry. Hindi ko nasabi sa inyo kahapon, nakalimutan ko. Pumunta si Kitty sa bahay namin. Nagkabati na kami. Kitty, halika na. Palitan mo na yung sapatos mo. Ipapakita natin sa school na pwede rin tayo maging models. Oo, Diana, ito na. One, two, three, turn. Nat, nasan ka na? Nat, anong ginagawa mo?
Nat, anong ginagawa mo?
Diana, hindi ko na kaya. Hindi ako pwedeng maging model. Ang taas ng heels na to, ang sakit. Diana, ready na ako. Basta ako, pwedeng-pwede maging model. Very good, Kitty. Okay, mag-practice na tayo. Nat, kung hindi mo kaya yung mga matataas na heels, edi magpalit ka. Tara. Ready, girls? Okay, one, two, three, four, turn. One, two, three, four, anong isusuot ko dito?
Diana, turn!
Yung purple o red? Anong mas maganda? One, two, three, Nat, kahit ano dyan isuot mo. Ang importante, mag-training ka. Tara! Leila, narinig mo yon? Talagang tatalunin na nila tayo.
Talagang tatalunin nila tayo.
Tara, sumama tayo sa kanila. Gusto ko maging model.
Sa tingin mo, tatanggapin nila tayo?
Siyempre naman, tara. One, two, three, four, turn!
One, two, three, four, turn!
One, two, three, four, turn!
One, two, Hi, girls! Baka kailangan nyo ng bagong members. Super fit ako maging model.
Leila, tumabi ka dyan. Girls, ako yung fit maging model.
One, two, three.
Two, three.
Oh my God! Nandito na naman sila!
Kitty, huwag ka nga mag-hysterical. Girls, sa tingin niyo ba kailangan pa namin ng bagong members?
Diana, huwag mo silang kunin.
Sa tingin ko, oo.
Well, siguro hindi nyo kailangan ng dalawa. Pero tingnan nyo naman ako. Supermodel yung dating, di ba? Bagay na bagay ako sa inyo.
Leila, akala ko ba partners tayo?
Mm, girls, knowing you, ayoko ang kasama kayo sa team ko. Umalis na nga kayo dito, mga rats. May training pa kami.
Anong nangyayari kay Kitty?
Pwede ba? Umalis na kayo dito. Ayoko na kayo maging friends. Okay, Kitty.
Okay, Kitty. Kitty, huwag ka na nga magtago dyan. Bumalik ka na dito. Girls, sorry. Hindi ko kayo tatanggapin sa team ko. Umalis na kayo dito, please. Okay, bunnies, mag-start na tayo. One, two, three. <laughs> Leila, nakita mo, hindi ka naman nila tinanggap.
Oo, Yana. Magsisisi sila.
One, two, three, four, turn! Girls, diretso lang. Huwag niyo ibabend yung knees niyo. One, two, three.
Teacher Mike, kailangan tanggalin mo yon.
Oo, ngayon na. Hindi kami makapagpalit ng damit. Anong aalisin? Basura? Sino bang duty ngayon? Sila mag-aalis.
Teacher Mike, hindi yung basura.
Teacher Mike, sumusobra na sila. Hindi to hotel. School to. Bakit? Ano ba nangyari?
Halika, Teacher Mike.
Oh, Teacher Mike, bilisan mo.
Tingnan Dali.
Tara. Guys, ano ba? Ano nangyayari?
Teacher Mike, kahit kami na-shock, anong nangyayari dito sa school? Yan, Teacher Mike, nakita mo na? Tama ba yung ginagawa nila dito sa school?
Teacher Mike, kanina pa namin sila ginigising. Ayaw magising. Teacher Mike, sigawan mo sila para magising. Eh, ang cute naman nila eh.
Ano? Ano? Teacher Mike, cute. Natutulog dito sa school, cute.
Ay, oo Nga pala. Patrick, Patrick, gising na. Patrick! Pare, ano yan? Dito sila natulog kagabi? Wala akong pakialam kung dito sila natulog. Pero sumusobra na sila. Hindi to hotel. Tingnan mo, hindi tayo makapagbihis oh. Patrick, Gigi. Patrick, Gigi, gising na.
Teacher Mike, lakasan mo yung boses mo.
Ano, sisigaw ako?
Tumabi nga kayo. Anong nangyayari dito?
Wala guys, hindi ko sila magising. Ang sweet nila matulog eh.
Anong nangyayari? Ayan, may natutulog sa school.
Nakaharang sa mga closets. Oo nga, nakakainis. Di man lang kami makapagpalit ng damit oh.
Bakit? Mahirap sila gisingin? Eh di gisingin mo sila.
Okay, tahimik lang kayo. Bayaan nyo na sila matulog.
Ano? Wala, wala sila sa bahay nila. Hoy, gumising nga kayo! Gising!
Hay, sa wakas.
Hoy, gumising nga kayo. Anong ginagawa nyo? Dito ba kayo natulog kagabi? Anong oras na ba?
Oo nga, gawa nyo nga akong gatas tsaka pancakes.
Ang kapal ng muka! Umalis nga kayo sa locker room! Kung hindi, kayo yung gagawin naming pancakes. Bilisan nyo!
Bakit sila nagagalit?
Ano bang problema?
Guys, bilisan nyo. Mag-ayos na kayo. Parang walang makakitang natulog kayo dito sa school. Bilisan nyo, kilos na.
Okay.
Okay. Ice, gawa mo akong hot chocolate yung may marshmallow. Ako cappuccino, yung may coconut syrup, tsaka hotdog. Ice, pare, may tatanong ako sa'yo. Girlfriend mo pa rin ba si Nat? Bakit mo tinatanong? Pare, huwag kang magalit. Hindi ko na kasi kayo nakikitang magkasama eh. Ano, kayo pa ba? Hoy Max, umayos ka. Bakit? Anong pinaplano mo sa girlfriend ko ah? Oh, bakit mainit ulo mo? Nagtatanong lang ako. Max, girlfriend ko si Nat. Ice, easy ka lang. Nagtatanong lang yung tao kung kayo pa ni Nat eh. Di ba sinabi ko ng oo, girlfriend ko si Nat? Tsaka alam nyo, kasama ko siyang magse-celebrate ng New Year. Narinig mo ako? Eh di natapos na. Kunin mo na yung orders namin. O pare, girlfriend pa rin pala niya si Nat eh. Paano na ako? Alam mo Max, itry mo si Green o kaya si Karina. Sa bagay, okay naman sila. O sige, kakausapin ko sila mamaya. Bahala na.
Dima, sa table tayo upo.
Kahit saan.
Doon. Kev, may pera ka ba?
Siyempre.
Gusto kong kumain ng masarap.
Okay, order ka lang. Hoy guys, naka-reserve yung table na yan. Dito kayo sa bar.
Ice, tingnan mo. Nagde-date na kami ni Dima.
Ano ka ba? Huwag ka maingay.
Hayaan mong malaman ng lahat. Basketball players, huwag niyo na akong titingnan. Kung hindi, lagot kayo kay Dima ko.
Wala pare, nahuli ka na. Hindi na pwede si Green tsaka si Karina. Pagal mo kasi. Ayos ah, hindi ko na-expect to.
Kev, don't worry. Hindi ako kumakain ng madami. Ice, gusto ko ng pizza, two cheese, tsaka malaking milkshake.
Wow, mukhang nagda-diet ka.
<laughs>
Girls, okay yung training natin. Cheerleaders tayo at the same time models.
Ano, Kitty? Pinatawad ka na ba ng loser na to?
Girls, relax lang kayo. Sa tingin ko, pwede namang maging okay yung relationship natin. Anong maging okay yung relationship?
Never!
Okay, as you wish. Tara.
Never tayo magiging friends.
Hello, boys! Kumusta?
Oh, hi girls.
Timur, cheerleader na ulit ako. Smiley, anong balita?
Okay lang, babe. Mary, may tatanong ako. Anong gagawin mo sa New Year?
Ako? Wala naman.
Ah, Mary, pwede ba kita maging girlfriend?
Ano? Ako? Siyempre naman, Max.
Smiley, nakahanap na ba si Dima ng partner?
Oo, pati si Kev.
<laughs> Well, okay yon para hindi niya na ako kukulitin.
Oo, sana nga. Green, marunong ka ba humalik?
Oo naman, Dima.
Tara, mag-kiss tayo.
Ah, sige. Ice, baka hindi ako makapag-celebrate ng New Year kasama ka.
Ano? Bakit kasama mo siya, si Max?
Sino? Si Max? Hindi. Kasama ko yung parents ko. Baka aalis kami. Smiley, sino yan? Si Alessia? Buntis? Anong nangyari?
Oo, Diana, kaibigan ko lang to. Nag-date kami dati pero sobrang tagal na nun. Last kami nagkita, five months ago pa. Smiley, ano yan? May problema ba? Ako wala. Si Alessia meron.
Smiley, sabihin mo nga. Bakit naman ngayon ka pa i-message ni Alessia? Ngayong buntis siya?
Diana, hindi ko alam. Siguro dahil nag-uusap pa kami. Tsaka wala siyang mahingan ng tulong.
Kung kailan naman okay si Smiley tsaka Diana, sino ba yun? Kitty, ex ni Smiley.
Leila, ano? Nabasa na ba niya?
Yana, nabasa niya.
Leila, kapag nabuko tayo dito, anong gagawin natin?
Hindi tayo mabubuko. Hindi nila alam yung number ko.
Eh Leila, saan naman natin hahanapin yung Alessia na yan?
Yana, relax. May idea ako. Ang importante, hintayin muna natin siyang sumagot, okay?
Pare, ano? Hindi ka magre-reply? Hindi. Ayoko masira yung relationship ko kay Diana.
Smiley, hinihintay niya yung sagot mo. Eh paano kung kailangan niya talaga yung suporta mo? Ba't hindi mo siya sagutin?
Diana, ano sasabihin niya sa kanya?
Dima, mahal mo ba ako talaga?
Oo, Green. Mahal na mahal kita. Pinakamahal kita sa lahat.
Guys, tingnan niyo si Dima tsaka Green. Bagay sila.
Diana, anong gagawin ko?
Smiley, sagutin mo si Alessia. Sabihin mo nandiyan ka lang para suportahan siya. Sige.
Ice, bill out!
Gusto ko ng tiramisu.
Yung bill tsaka tiramisu.
Kev, ang swerte-swerte ko talaga. Ang bait-bait mo tsaka galante. Oh my God, Yana! Sumagot siya! Nag-message siya!
ano? Anong sabi?
Sabi niya, "Hello Alessia, nabigla ako sa balita mo. Pero nandito lang ako para suportahan ka. Nasa school ako ngayon, tatawagan kita mamaya."
Eh paano natin gagayahin yung boses ni Alessia?
Yana, hindi natin gagayahin. Pupunta siya dito sa school.
Pupunta si Alessia dito? Paano?
Mm-hmm.
Paano?
Tara! Hoy mga frogs! Ano bang ginagawa niyo dyan sa toilet? thirty minutes na kayo dyan!
Hoy frogs, lumabas na nga kayo dyan.
Naiinis na talaga ako sa mga losers na to.
Wala talagang peace of mind dito sa school.
Tara nga, lumabas tayo. Sabihan natin yung mga losers na yan.
Ano ba? Hindi pa ba kayo lalabas?
Hoy mga losers, para sa mga cheerleaders tong toilet. Naintindihan niyo?
Para sa mga frogs.
Tara na nga, Julie. Doon na lang tayo sa kabilang toilet.
Nakakainis talaga itong mga cheerleaders na to, lalo na yung mga frogs na yan.
Oo nga, yung mga bunnies, pati itong mga frogs. Guys, magreklamo tayo. Hoy, kidnapping to ah!
Makinig ka, Ibon. Kailangan namin ng tulong mo. Tutulungan mo kami. Pagkatapos, hindi ka na namin guguluhin. O eto, isuot mo. Bilis.
Good morning, class. Meron tayong unusual topic ngayong araw na to.
Hello, Teacher Mike. Good, Good morning. Teacher Mike, unusual yung message ni Alessia kay Smiley ngayong araw. <laughs>
Alam mo, Diana, wala akong pakialam kung sinong ka-text ni Smiley.
Teacher Mike, interesting to. Kasi si Alessia.
Teacher Mike, meron akong good news. Meron na akong girlfriend.
Ano ba yan? Kailangan mo pa bang ibalita yan? Kev, sabihin mo sa Pink na yan, kakausapin ko siya mamaya after school.
Alam mo, Stella, ihahatid ko si Pink. Hindi mo siya pwedeng awayin. Okay guys, ang lesson natin ngayon.
Nat, tingnan mo, ang pag-aaralan daw natin, si Alessia. <laughs> Pwede ba? Huwag nga kayong maingay.
Huwag kayo maingay. Ang topic ngayon, yung Earth's magnetic field.
Oh, interesting yung topic natin, Teacher Mike. Teacher Mike, may we go out, please?
Girls, hindi. Walang lalabas. Makinig muna kayo. Yung magnetic field ng Earth dumadaan sa magnetic meridians.
Guys, nakita niyo ba yung ibon ko? Bakit bigla siyang nawala? Ano yon? Nilamon ng lupa?
Oo nga, biglang nawala si Ibon. Hoy Frogs, anong ginawa niyo sa kanya?
Wala, hindi namin kailangan yung ibon mo. Saan ba nagpunta yung ibon na yan? Imagine niya kapag ako yung nawala, magwo-worry yung mami ko sa akin. <laughs> Bakit? Anong nakakatawa? Hi, Bravasti. Meron na kaming boyfriend. Oo, ayaw mo kasi i-date si Green. Sorry ka na lang. Smiley, may naghahanap sa'yo.
Sa akin?
Oo, sa'yo.
Sino daw?
Alessia daw.
Naku Max, nandito si Alessia sa school. O ano ngayon? Ano itsura ko? Okay lang. Smiley, nandito ako. Alessia? Ang laki ng pinagbago mo. Oo, hindi na ako nag-iisa. Dalawa na kami. Alessia, di ba sabi ko, susuportahan kita? Pero hindi mo naman kailangan pumunta dito sa school. Alam mo na, lalo na dito sa school, maraming chismosa dito. Hindi, Smiley, hindi ako aalis. Kailangan mong malaman. Alessia, malaman ng ano? Na ikaw lang ang nag-iisa kong kaibigan. Kailangan ko ng suporta mo. Interesado ba kayo sa topic na to? Yes, Teacher Mike.
Yes! Teacher Mike, can I go out?
O sige na, Diana. One minute lang ah.
Thank you. Urgent lang. Smiley? Si Alessia ba yan?
Smiley, akin na yung kamay mo. Nararamdaman mo ba siyang gumagalaw? Wala. Wala akong nararamdaman.
Hi, Alessia. I'm Diana. Girlfriend ako ni Smiley. Kung may problema ka, nandito kami ni Smiley para suportahan ka. Pwede tayong pumunta sa bahay ko, mag-usap tayo.
May problema tayo. Kailangan ko na ulit si Smiley.
Si Smiley?
Alessia? Oo, Smiley.
Ah! Kaya pala Smiley! Kaya pala minamessage ka niya. Nakakabigla ka! Niloko mo na naman ako!
Diana, sandali lang. Pag-usapan muna natin to. Gusto mo siyang pakinggan? Bitawan mo nga ako.
Nat, tingnan mo.
Si Alessia ba yan?
Mm-mm.
Ano? Diana?
Guys, emergency! Nawawala si ibon ko. Nasaan siya? Julie, don't worry. Baka naman umuwi lang siya.
Diana, ayoko maghiwalay tayo ng dahil kay Olesya. Smiley, maupo ka.
Smiley, alam mo, kailangan ka ni Alessia ngayon. Girls, nakikita niyo ba to? Oh, oh my God!
God.
Diana, mukha naman tong...
Horror? Ibon ko? Ano to?
Julie, anong ibon? Si Alessia to.
Smiley, hindi mo ba nakikita? Si ibon ko to. Kahit anong disguise niya, kilala ko siya, alam ko siya yan.
Anong nangyayari dito? Teacher Mike, may itatanong kami ni Yana sa'yo tungkol sa math. Tara, tayo sa loob.
oh, Teacher Mike, Tara, tara.
Sandali nga lang. Ano ba tong nangyayari?
Ibon ko, anong ginagawa mo? Ano to?
Oh my God. Julie, ano ka ba? Hindi ko naman idea to eh. Sa tingin mo gusto ko to? Baliw ka! Buisit ka! Yak! Yak! Uh.
Ibon? Ikaw yan?
Diana, isa tong prank. Na-prank ako.
Smiley, ako din. Sinong gumawa nito? Either yung mga frogs o kaya yung mga rats.
Grabe naman to. Ibon, sabihin mo sa akin yung totoo. Bakit mo ginawa to? Anong dahilan?
Julie, di ba sabi ko nga hindi ko idea to? Eto, aalisin ko na yung lipstick ko. Ah, mm, mm.
Wow, ang ganda pala ni Ibon kapag babae. <laughs> Guys, nakakashock talaga. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you next time. Kami nang bahala sa mga rats na yan.
Lagot sa akin tong mga baliw na to. Olesya.
Okay, Smiley, umalis na tayo dito.
Okay, Ibon ko. Naniniwala na ako sa'yo, okay?
Hayaan niyo muna ako matulog. Ay, sila pala. Well, Diana, nakasama ko siya. Na, uh, nakasama niya ako. Okay, okay. Wait, mm, alam mo kasi siya. Ano, ah.
Si Alessia.
Alessia pala. <laughs> Matagal na kami hindi nakikita nito eh.
Smiley, bakit ngayon ka pa niya minessage? Ngayong buntis siya?
Ba, Diana, malay ko. Hindi ko alam. Kasi si Diana siya.
Ano ba? Matagal pa ba kayo?
Hoy mga losers, makinig kayo. Itong toilet para sa mga cheerleaders.
Mga ban...
Frogs!